Ito na yung finish. Ayan. Nagtanim ako ng panibago. Kasi nga hindi na niya kaya. Ayan oh, <laughs> ang haba pa ng ano. Pero hindi na niya kaya dahil ang kapal na po ng ano no, yung ito. Dami na. Ayun, tinapon ko yung iba. Ayan. Ayan po. Ay, hindi pa rin na ano yung aming kanal oh. Nakabukas pa rin. At yung iba nilagay ko diyan sa ano, ito, flower vase. Ayan. Thank you. Thank you for watching. Blessed morning. Nako, naglinis ang barangay ng kanal. Kaya yung mga halaman ko ito nandito sa loob. At ito, nahirapan na po dahil sa ano niya no, malago na. Kaya ayan, ginupit-gupit ko. Ayan oh, ginupit-gupit ko. Ayusin ko uli ang iba, maitapon talaga, sayang. Kaya lang nga hindi na kaya yung ano, hindi na kaya, yung baga natutumba na. Kaya ayan, ayusin ko muna uli siya, baga itanim ko siya ng panibago. Pero nanghinayang ako kasi oh, lumalago na yung ano niya, yung dahon at saka oh, gumaganda. Maganda na. Ayan ako oh, tingnan niyo naman yung mga halaman ko oh. Saka ayan oh, naglinis po sila ng kanal. Ayan po oh. Ayan. Kunti lang naman yung ano lang, yung buhangin lang. Pero na ano ako, namomroblema ako dahil sabi ni Kap, bawal na raw yung halaman dito sa labas. Kaya naku, namomroblema talaga si Inday Mamzy kung saan nilagay yung kanyang mga halaman. Kahit ganyan yung mga halaman na yan. Siyempre pinagpaguran ko yan, no? Araw-araw didilig. <laughs> Sayang. Saan ko kaya i-ano yan, dispatch ha. Oh, ayan oh. Gaganda naman kaya ng halaman ko kahit ganyan yan. O, diba? Kayo kaya? Ayan oh. At saka ito yung aking tinanim na mga seeds oh. Pangalawang tanim ko yan na dinirekta ko na dyan sa mga plastic-plastic. Kasi yung una, yung sinaboy ko siya. Tapos nung nilipat ko, mga ilang araw lang, wala. Parang na ano, natunaw lang sila. Nag-unti-unti silang namamatay. Parang natunaw yung katawan nila. <laughs> Parang walang lakas. Kaya ngayon, pinapaarawan ko sila ngayon dyan. Nawa naman tumubo sila ng hanggang paglaki para maitanim ko na doon sa simbahan. No? Ayan oh. Ang ganda kaya ng mga bulaklak niyan pagka namumulaklak na yan. Ang ganda. Ang iba hindi pa tumubo dahil bagong lagay ko pa lang. Pero ayan na oh, tumubo na yung iba oh. Ayan, thank you for watching.